Akala mo ba't puro imported ang magagaling na imbensyon? Hindi mo siguro alam, maraming bagay na gamit natin ngayon ay gawa ng henyong Pilipino. Mula sa ilaw na asin, incubator na kawayan, hanggang sa mismong video call na ginagamit natin araw-araw, Pinoy ang may gawa. Tara, kilalanin natin ang mga inimbensyong Pilipino na pinahanga ang buong mundo. Unahin natin ang salt lamp o Sustainable Alternative Lighting. Gamit lang ang tubig dagat at asin, kaya nitong magbigay ng liwanag sa mga lugar na walang kuryente. Inimbento ito ni Aisa Mijeno, isang engineer, na gusto lang tumulong sa mga mangingisdang walang ilaw sa gabi. Galing, di ba? Simple, pero nakabago ng buhay. Bago pa sumikat ang Zoom at Messenger, naisip na ni Gregorio Zara ang videophone noong isang libo siyam na raan limampu't lima. Oo, tama ang narinig mo. Pinoy ang unang nakaimbento ng tawagang may video. Isa pa, siya rin ang gumawa ng formula para sa jet propulsion. Hindi lang henyo, multi-talented pa. Si Doctor Fe del Mundo, ang unang babaeng Pilipina sa Harvard Medical School, ang gumawa ng improvised bamboo incubator. Gawa ito sa simpleng mga materyales para sa mga sanggol sa liblib na probinsya na walang access sa modernong ospital. Sa kanyang imbensyon, libo-libong buhay ng sanggol ang nailigtas. Pilipino rin ang may likha ng isang simple pero epektibong panlaban sa dengue, ang tinatawag na Ovicidal Larvicidal Trap o O L Trap. Inimbento ito ng mga scientists mula sa D O S T para patayin ang itlog at larvae ng lamok bago pa ito maging panganib. Ginawa ito para maging murang solusyon sa mga paaralan at barangay, at nakatulong ito sa pag-iwas sa pagkalat ng dengue sa maraming lugar. Alam mo bang may Pilipinong tumulong sa pagbuo ng graphics ng computer? Si Diosdado Banatao, isang engineer na galing sa Cagayan Valley, ang nag-imbento ng single-chip graphical user interface accelerator. Sa madaling salita, siya ang dahilan kung bakit may mouse, icons at Windows interface tayo ngayon. Ang galing, di ba? Akala natin imported lahat, pero ang daming invention ay gawa ng sariling atin. Sila ang patunay na hindi hadlang ang pagiging simpleng Pilipino sa pagiging world class. Kaya sa susunod na gamitin mo ang ilaw, mag-video call, o gumamit ng computer, tandaan mo, may dugong Pilipino dyan. Alin sa mga imbensyong ito ang pinaka nakaka-proud para sa'yo? I-comment mo sa baba. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at i-hit ang notification bell para sa mas marami pang makasaysayang kwento dito sa P H Fact Vault.